Good morning, good morning sa lahat ng mga ating subscriber and uh, taga-subaybay sa ating channel. So dito naman tayo sa ating kalabasa mga uh, idol. Yung kalabasa natin ay pasimula na sa pagtubo, ay medyo gumanda na yung ano niya, yung mga dahon niya. Nagsilakihan na yung mga dahon ng ating kalabasa mga idol. Dahil po ay maganda ang panahon dito, ay umulan po. Ang nakaraang araw ay dati ay nung nakaraang linggo ay matindi ang init mga idol. Kaya magpasalamat tayo tayong mga farmers na kapag umulan yung panahon, yun talaga ang napakachamba natin. Yung uh, init na init talaga tapos bigla nag-ulan, yun talaga ang tsamba ng mga tagapagtanim ng mga halaman katulad nitong gulay. Yan mga farmers, ay pasimula na yung an ano natin, yung kalabasa natin na tinanim. Kahit kunti lang ito, malaki ng uh, malaking bagay na ito mga mga idol, dahil malaking tulong na ito. Wala namang masyadong sakripisyo, ay talaga naman ay uh, isa din to sa mga asset na kumbaga uh, sideline lang natin sa ating pagtatanim katulad nitong kalbasa. So dito talaga ako nakapatong mga idol sa itong ano, itong ano to, yung kahoy na ano, ang tawag nito, akasya. Kasi dati mga idol pinutol namin to kasi ay uh, nakaabala sa tanim namin sa taas, diyan sa taas. So dito yun ang mga tanim ko mga idol ay gumanda na ngayon. Ito tayo, uh, dadaan tayo dito. Uh, kunting ingat lang tayo mga idol. Uh, uh, gumala ako dito mga idol kasi gusto ko makita naman ulit yung mga tanim ko na kalbasa. Yup. <clears throat> Napakahirap yung daanan, parang malalaglag ako dito. Yan. Dito naman sa sa baba mga idol ay mayroon yang mga ano, mga niyog. Mayroon diyang mga niyog.
Alam nyo kasi itong ano to, yung tin, uh, tinaniman ko ng kalabasa mga idol ay ano na to, uh, bandang kili, uh, ano na, uh, gilid ng aming ano, gulayan. Kinakita ko dati marami pang kahoy nito, itong mga pinutol namin. Yan oh. Sabi ko, uh, pagpunta ko dito, dito sa ano, uh, punong-puno pa ng damo mga idol. Sayang namang area na to pag hindi mataniman ng ano, kalabasa, ang taba ng kalabasa dito. Kaya pinupursige ko talaga na gawin. At yun, nataniman na kahit kukunti lang, pero pag dadami to mga idol sigurado uh, kikita to kahit papaano. Tulad dati ginagawa ko dyan mga idol, oh. Um, talagang ano, talagang dami talagang bunga nun. Ito mas uh, maganda rin to kasi mas mataba ang lupa dito mga idol. Oh. Tingnan niyo yung lupa. Sa kulay pa lang sa lupa, oh, parang ano na mga idol. Yan oh. Yan. Ganyan yung kulay sa lupa dito mga idol. Kaya na ano, hingkayat ko talaga na ano ko, i linisan ko at tiniman ng kalabasa. Yun, mataba yung mga kalabasa natin, oh. Yan oh, taba. So ngayon, nalinisan ng mga idol ay mataba ng ang kalabasa. Siguro by March or uh, May, mga March idol. Sigurado na po ang mga idol na may bunga na ito mga March. By April, so maybe April siguro maka ano na tayo, makapitas-pitas na tayo nito mga idol. Yan po ay maliit lang po, hindi masyadong malaki. Pero doon sa kabila, mayroon ako doon na nagtanim din ako doon para isabay dito pag magbunga. Medyo dami-dami yung mga harvest natin. Alam nyo kasi mga idol ay ito po ay sideline ko lang ginagawa. Uh, sideline. Uh, pwede rin kikita ka sa sideline. Kasi mayroon kaming ano eh, yung trabaho namin na pinupukusan talaga namin. Yun talaga na doon kami nag ano. Ito sideline na to tuwing hapon pag wala akong masyadong trabaho, ito yung ginagawa ko dito sa kalabasa. Hindi pa nga nalinisan lahat, oh. Dito ako sa isang araw mga idol. Yun lang pag uh, kailangan talaga pag nasa farm ka, masipag ka. Kasi pag yung mga free time mo, pag hindi ka na ano, talagang dito naman tayo kikita sa ating ano eh, sa ating kasipagan pag nagpa-farm tayo.
Kasi pag uh, kasimula ka pa lang, wala ka ng ganong kapital na panggasto at pang ano sa mga tao, pangbayad, ito yung mga tanging paraan. Kasi wala pong nag-aasinso na uh, dati na pong maraming pera. So kadalasan po ang tinatawag na pag-aasinso mula talaga sa paghihirap. So iyon lang po uh, mga idol. Yung kalbasa natin medyo madilaw, pero ito po mga idol ay karaniwan lang to nangyayari sa mga kalbasa. Si dati ganito din. Akala ko nga hindi mabubunga. Pero kapag ang kalbasa mo ay nagdidilaw yung dahon, uh, pabayaan mo lang. Kasi lalo na pag kumukulot yung dahon. Kaya katulad dito mga idol, oh. Yan oh. Yan. Pag ganyan mga idol, kumukulot ng dahon. Kasi dati na naranasan ko na to eh sa kalbasa ko. Dati pag kumulot ang dahon, sabi ko hindi na talaga, hindi na talaga i-click at hindi na talaga bubunga. Pero hindi ko naman kalain eh, pabayaan ko na noon. Pero ang iba talaga hindi ko talaga natiis. Ah, uh, kung ko talaga ni-remove ko siya, no? Ni-remove, ni-remove ko siya. So napatay siya. So nakita ko yung iba pinabayaan ko mga idol ay tumubo at gumanda. Uh, isa sa mga naranasan ko na isi-share ko din sa inyo, kapag ganyan yung kalabasa nyo ay nangungulot at naninilaw at hindi naman lahat, hayaan nyo na lang. Kasi nag-aano lang yan sa tiyempo o panahon. Dadating ang panahon na gaganda yan. So magsisi kayo kapag ni-remove nyo. Ganyan po yung mga idol. So kapag ganyan yung mga kalbasa nyo, pabayaan nyo lang. Talagang ano yan, dadating ang panahon na uh, bubunga yan at gumanda pa yung ano, gumanda ulit yung mga dahon niya. Ah, ganito, ah, dito nga sa akin, tingnan nyo mga idol ay hindi naman maganda uh, iba dito, pero pinabayaan ko lang kasi naranasan ko na kasi pag ni-remove mo yan, inalis mo yan sa ano, pag kumbaga mamatay yan, sayang yan. So pabayaan na lang para uh, dadating ang panahon na gaganda yan mga idol. Ayun na po mga idol, uh, salamat po sa inyong uh, taos puso na pagsuporta sa ating channel. God bless po at laging mag-ingat.